Kung puro paksiw o prito na lang sa tilapia ang lagi mong ginagawa ay subukan mo naman ang ganitong recipe. Siguradong mas gaganahan ka pa kumain dahil sabaw pa lang nito ay ulam na. Tipidulam budget na nga rin ito dahil mura lang naman ang kilo ng tilapia ngayon. Isa nga ito sa masarap na luto sa tilapia, lalong-lalo na kung dadagdagan nyo yung kangkong at saka sibuyas. Kaya naman ituturo ko sa inyo kung paano ito lutuin, sobrang dali lang. Meron ako ditong 4 na peraso ng tilapia, yung tamang laki lang. Lilinisan lang natin ito ng maigi, tatanggalin ko lang yung mga palikpik niya dyan. Tapos malinisan ay nilagay ko lang siya sa isang bowl at naglagay lang ako dyan ng kaunting asin. Tapos ay nagpainit na rin ako ng mantika at piprituhin lang natin ito hanggang sa maluto. Naglagay lang ako ng konting mantika sa kawali at una ko munang lulutuin itong sibuyas. Kapag okay na ito, hanguin at set aside lang muna. Tapos ay magigisa na tayo dito ng bawang. So medyo papabrownin lang muna natin ng kaunti itong bawang at kapag okay na, naglagay lang ako dyan ng kaunting toyo, oyster sauce, paminta. At haluin lang natin ito ng kaunti. Sunod naman ay maglalagay na rin ako dito ng isang basong tubig. Tapos ay hayaan lang natin ito hanggang sa kumulo. Naglagay na nga rin pala ako ng kaunting asukal, pambalance lasa na rin yan. Tapos ayun na nga, takpan natin ito at hayaan lang natin siya hanggang sa kumulo. Kapag kumulo na ay pwede natin yan tikman para ma-adjust natin yung lasa. Kung natatabangan kayo ay mag-add lang kayo ng kaunti pang toyo. Tapos ay naglagay na nga rin pala ako dyan ng kalamansi juice. So depende na lang yan sa asim na gusto nyo. At nilagay ko na nga rin yung prinito natin tilapia kanina, yung sibuyas. At naglagay na nga rin ako dito ng dahon ng kangkong dahil yan ang isa sa magpapasarap sa ating lutuin. Isa nga ito sa masarap na luto talaga sa tilapia. Bukod sa paksiw, sinigang, ay subukan nyo naman ang tilapia steak. Grabe, napakasarap nito at siguradong mapapakanin ka talaga.